Ang mga panalanging ito ay tumutulong upang simulan ang araw ng may puso at isipan na nakatuon sa Diyos. Sa pamamagitan ng paghingi ng Kanyang gabay, proteksyon at kalakasan, naghahanda tayo para sa anumang hamon na darating na may kapayapaan at kumpiyansa sa Kanyang mga pangako. Number 1. Panalangin ng pasasalamat sa bagong araw. Ama naming Diyos, salamat po sa bagong araw na ito na ibinigay ninyo sa akin. Salamat sa panibagong pagkakataon upang mabuhay, maglingkod, at magmahal. Tulungan ninyo akong maging pagpapala sa iba at gabayan ninyo ako sa lahat ng aking gagawin sa araw na ito. Amen. Number 2. Panalangin para sa gabay. Ama sa langit, itinataas ko sa inyo ang araw na ito. Ipakita ninyo sa akin ang tamang landas at tulungan ninyo akong magdesisyon ng naayon sa inyong kalooban. Naway ang lahat ng aking gagawin ay magbigay kaluwalhatian sa inyo. Gawin ninyong malinaw ang aking landas, Panginoon. Amen. Number 3. Panalangin para sa kalakasan. Panginoon, humihiling po ako ng inyong kalakasan upang malagpasan ang mga pagsubok na aking haharapin sa araw na ito. Palakasin ninyo ang aking loob at bigyan ako ng tibay ng katawan at isipan. Tulungan ninyo akong manatiling matatag at hindi sumuko sa harap ng mga hamon. Amen. Number 4. Panalangin para sa kapayapaan. Diyos ng kapayapaan, hinihiling ko po ang inyong kapayapaan na pumuno sa aking puso at isipan. Sa gitna ng anumang kaguluhan o problema, iparanas ninyo sa akin ang inyong presensya at kapayapaan na nagmumula lamang sa inyo. Amen. Number 5. Panalangin para sa pamilya. Ama naming Diyos, itinataas ko po sa inyo ang aking pamilya. Ingatan ninyo po sila at gabayan sa lahat ng kanilang gagawin. Pagpalain po ninyo ang aming samahan at naway laging maghari ang pag-ibig at pagkakaisa sa aming tahanan. Amen. Number 6. Panalangin para sa karunungan. O Diyos ng karunungan, hinihiling ko po ang inyong katalinuhan at gabay sa araw na ito. Bigyan ninyo ako ng malinaw na pag-isip at tamang desisyon sa lahat ng aking gagawin. Tulungan ninyo akong maging maingat at maayos sa aking mga gawain. Amen. Number 7. Panalangin para sa proteksyon. Panginoon, humihiling ako ng inyong proteksyon sa buong maghapon. Ingatan ninyo ako sa lahat ng panganib at tukso. Gabayan ninyo ang aking mga hakbang at ilayo ako sa anumang kapahamakan. Amen. Number 8. Panalangin para sa pagpapala. Diyos na mapagbigay, hinihiling ko po ang inyong mga pagpapala para sa araw na ito.
Ipagkaloob ninyo ang mga pangangailangan ko at ng aking pamilya. Bigyan ninyo kami ng biyaya at naway ang lahat ng aming gagawin ay magdulot ng kasaganaan at kabutihan sa aming buhay. Amen. Number 9. Panalangin para sa espiritual na paglago. Ama, itinataas ko po ang aking espiritual na buhay sa inyo. Naway lumago ako sa pananampalataya at pagkilala sa inyo. Bigyan ninyo ako ng pusong masunurin at handang sumunod sa inyong kalooban sa araw na ito at sa mga susunod pang araw. Amen. Number 10. Panalangin para sa paghingi ng kapatawaran. Panginoon, humihingi ako ng kapatawaran sa aking mga pagkakamali at kasalanan. Linisin ninyo ang aking puso at isipan upang maging handa ako sa mga hamon ng araw na ito. Tulungan ninyo akong matuto mula sa aking mga pagkakamali at maging mas mabuting tao sa araw-araw. Amen. Concluding Prayer. Ama, naniniwala ako na mga panalangin ko ngayong umaga ay narinig mo sapagkat ang lahat ng ito ay aking hinihiling sa pangalan ng anak mong si Jesus. Amen.